Magandang araw po sa lahat. Ako pala si Apple Nia Escartin. Nandito po ako sa inyong harapan para turuan po kayo kung paanong gumawa ng pesticides. Sa nakikita ninyo sa harapan ko, meron ako ditong malaking bote na meron namang ng tubig, suka, dishwashing liquid, oil, at baking soda. Una, maglalagay tayo ng isang kutsara ng suka. Pagkatapos, isang kutsara ng dishwashing liquid. Sumunod ay mantika. Panghuli ang baking soda. Pagkatapos mala- malagay ang lahat, i-shake. I-shake po ito. Yun lang, di ba? Ang dali. Salamat po sa panon- panonood.